Sa mga single dyan at ready to mingle, kung naghahanap kayo ng jowa na imported, naku! Sa isang tulay daw dyan sa Siargao, mahahanap ang inyong forever. May magic nga bang taglay itong love bridge na ito, kaya maraming nafo-fall? Heto na ang mga kwentong kakaiba tungkol sa pag-ibig na natagpuan sa nakilalang AFAM Bridge. Ordinaryong tulay sa umaga. Pero pagdating ng hapon, nagkakaroon ng kulay at buhay dahil ito ang paboritong pasyalan ng mga lokal at turista sa isla ng Siargao. Catangnan Bridge ang pangalan talaga ng tulay na ito. Tuwing alas 4 ng hapon, araw-araw, napupuno ng mga tinda at dinudumog ng mga bakasyonista, karamihan mga foreigners o AFAM kung tawagin. Dahil dito daw ang numero unong tambayan para makakilala ng mga bagong kaibigan o pwede ring kaibigan na banyaga. Kaya binansagan itong AFAM Bridge. Wala pang 500 metro ang haba ng Catangnan Bridge. Ito ang nagdudugtong sa bayan ng General Luna papuntang bayan ng Pilar. Nasa tulay na ito ang sinasabing perfect location o spot kung gusto nyong masilayan ang romantikong paglubog ng araw sa Isla Siargao. Kaya ang ordinaryong tulay naging instant tourist attraction at nakilala sa buong mundo.
I Googled like top things to do in Siargao, and like one of the things they said was go to the bridge to see the sunset. I love it. It's really gorgeous.
Because of the local vloggers na bansagan siya na AFAM Bridge due to increasing numbers of foreigners in the area until it become a spot.
Hindi nga pwedeng i-deny ang kasikatan ng AFAM Bridge sa mga turistang pumupunta sa Siargao. Pero kung ang lokal na pamahalaan ang tatanungin, mas gusto daw nilang makilala ito bilang a family bridge.
We call it a family because it treats our tourists like family.
Bukod sa sunset watching, may mga pagkain, inumin at souvenirs na pwedeng bilhin sa mga paanan ng tulay.
Nakipagsiksikan pa nga ako para matikman lang ang ilan sa kanilang ipinagmamalaki doon. Pero alam nyo ba na dito rin daw sa tulay na ito, pwede mong mahanap at makilala ang iyong the one, especially ang mga single dyan at ready to mingle. When in Siargao, isa sa must-visit sa itinerary ay itong Catangnan Bridge. Paano ba naman kasi bukod sa napakagandang view ng sunset dito, aba, ito rin daw ang literal na tulay ng pag-ibig para makahanap ng love story, lalo na sa mga foreigners o tinatawag na AFAM. Gaya ng nangyari kay Archie na ngayon ay in love na in love sa kanyang AFAM na girlfriend na si Emily. Isa ang 36 years old na si Archie sa magpapatotoo na tambayan talaga ng mga foreigners o AFAM ang Catangnan Bridge. Sa araw-araw nga na pagtambay niya dito, hindi na daw niya mabilang kung ilang foreigners ang kanyang mga nakilala at nakahalubilo.
Mostly everyday po ako nagtatambay dito kasi nagpipick kami ng trash sa Catangnan Bridge saka nag-advertise sa Lagom Paddle Tours namin po. Totoo talaga na maraming AFAM dito sa Catangnan Bridge na nagtatambay dito. Willing po sila na makipag-usap sa mga tao din na ma-meet nila kahit sino dito sa bridge.
Kwento ni Archie, 2 taon na siyang single matapos ma-broken-hearted sa kanyang ex-girlfriend. Pero ngayon, handa na raw siyang muling ma-in love at umaasa siyang dito sa Catangnan Bridge maitatawid niya ang kanyang status mula sa pagiging single to in a relationship.
2 years ago, yung last na relationship ko. Tapos, we were 15 years kami noon. Tapos, kala namin kami na, pero hindi pala.
Ang 32 years old namang si Emily na taga Norway, certified NBSB o no boyfriend since birth. May mga lalaki daw siyang nakadate noon pero hindi raw ito nauuwi sa relasyon.
No relationships. I always kind of roam around. I'm never in one place for that long. I'm a bit picky, and anytime I met someone, it's never really matched, either from my side or from their side.
Dito sa ibabaw ng Catangnan Bridge siya madalas magpalipas ng oras at magmuni-muni.
I remember hearing about this place many years ago, but I never really thought of it since. I'm gonna stay here for 3 months, but
Eventually.
Yeah, now I'm staying here full time. <laughs>
At nang minsang magtama ang mga mata nina Archie at Emily, nagkaroon daw ng magic at slow-mo sa paligid.
Yung una impression ko na nakita ko, siya yung nagbigay ng liwanag sa sa buhay ko.
I really liked what I saw and I was very intrigued. He actually came to me and asked if I wanted to join a paddle boarding the day after. So I ended up going with them. And we talked all day, and by the end of that day, I was already <laughs> blown away. <laughs>
Matapos ang isang linggo, ang broken-hearted na si Archie at ang NBSB na si Emily in a relationship na.
Ooh, I actually didn't know. So it took a week until I understood, okay, we're on the same wavelength. <laughs>
One week na kami nagsasama, tinanong ko na talaga siya na ano ba tayo o ano ba yung gagawin natin kasi kasama na tayo everyday. So sinagot niya talaga ako diretso.
Ano sabi niya?
Sabi niya, yes. Tapos naghihintay lang pala siya na magliligaw ako sa kanya.
Marami man daw ang pagkakaiba ng dalawa, meron din silang pagkakapareho para sila maging click sa isa't isa.
Parehas kami Gemini, tapos para kami mag-isip, yung gusto namin, pareha kami lahat, mag-skate, surf, saka yung ayaw din namin ng noise pollution.
Sa ngayon ay masayang nagsasama at namumuhay ng simple sina Archie at Emily sa isla ng Siargao. Ang pagpapaddleboarding ang isa sa kanilang bonding at kung silang dalawa ay tatanungin, totoong may forever sa Siargao.
Opo, naniniwala din ako sa forever kasi galing ako sa mama, papa ko na strong relationship sila. So why not sa kanya din? At sa amin may forever din. Si Emily na ang the one. I think that you're the one for me. For sure. And forever.
I do. It's still early, but it's very likely. I don't feel scared when we say forever, because usually I would feel scared, but not now. <laughs> I just want to stay here. Let's adventure forever.
Totoong mapaglaro ang tadhana at pag-ibig. Kahit saan at kahit sino, basta pinana tayo ni Cupido, tiyak na ang panalo ay ang ating mga puso. Gaya ni na Archie at Emily, hindi man pareho ng lugar na pinanggalingan at kulturang kinagisnan, sinong mag-aakala na ang tulay pala sa Siargao ang magpapatagpo sa kanila at magdurugtong ng kanilang pagmamahalan.
I don't use any other shampoo and conditioner except Happy Hair shampoo and conditioner. Ayan. So this is the shampoo. This is the conditioner. I super love this product. Ang ginagamit ko dati na shampoo is always parang keratin galing Amerika kasi yun lang ang kasundo ng hair ko. One day, ayaw nang mag-respond ng hair ko. Parang hindi na siya gumagana. Talagang parang kulot na hindi mo maintindihan na pasunog sa hair dye. So, I used this one. This is what I made. May keratin, may argan oil. All the best ingredients. Kaya medyo mas mahal siya kaysa sa ibang shampoo. But you get quality. And guess what? Nung ginamit ko yung shampoo and conditioner ng Happy Hair, dapa ulit ang buhok ko. Super straight na yung hair mo, super kintab, and tumigil ang falling hair ko. That's Happy Hair Shampoo and Conditioner. I love and I am so proud of these products.